Ito po ay makatwiran. Unang-una po, masyado na pong tumataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin, presyo ng gasolina, mahaba ang biyahe, maliit ang kita. Ngayon, kung ibibigay sa amin yung 10 to 12% na porsyento na komisyon ng bawat platform, ay mas makakagaan po sa amin.
Oo.
Hindi na po namin kailangan magtrabaho ng 16 hours o more than 8 hours.
Oo. Malinaw na malinaw.
Karamihan po sa mga nasa platform po, nagtatrabaho po yan ng mahigit 12 oras.
Oo, malinaw po yung punto pero very, very quickly po kasi mauubusan tayo ng oras. Kung hindi po ito matupad o masunod yung mga gusto po ninyo, ano po ang next steps po natin?
Sige po, ma'am. Patuloy po kaming dadagsa sa lansangan, patuloy po kaming mananawagan ng tigil pasada, at patuloy po namin kakalampagin yung bawat kinauukulan sa loob ng gobyerno, ang Kongreso, ang Senado, ang LTFRB, ang lahat po na maaari namin puntahan. Kasama rin po dito ang DOLE dahil kami po ay mga manggagawa na itinago sa pangalang Partner Riders at patuloy kaming dadagsa kalansangan at pakikisama at mananawagan ng mga rally at tigil protesta at tigil pasada.